Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mag-asawang Discaya sasampahan ng kaso sa Ombudsman ayon sa DPWH. 9 na contractors nag-donate sa ilang kandidato sa 2025 midterms elections. Mahigit 29,000 na barangays drug cleared na ayon sa PDEA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihahanda na ng Office of the Ombudsman ang mga kasong isasampa laban sa mag-asawang Curlee at Sara Discaya kaugnay sa pagkakasangkot ng mga ito sa mga maanomalyang flood control project sa bansa. Ito ang pagkukumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon matapos ang kanyang pakikipagpulong kay Ombudsman Boying Remulla. Sinabi ni Dizon na batay sa Ombudsman, sa susunod na linggo maaaring maihain sa mag-asawang Discaya ang mga kasong non-bailable o hindi maaaring piyansahan. Samantala, ngayong araw lang din ang ibasura ng Pasay City Regional Trial Court Branch 498 ang inihaing habeas corpus petition ni Curlee. Kinumpirma rin ito ni Senate President Tito Sotto at sinabing mananatili pa din sa Senate custody si Curlee dahil pa rin ito sa pagsisinungaling niya sa Senate Blue Ribbon Committee noong September 14. Ayon naman sa legal counsel ng mga Discaya, tinatanggap nila ang desisyon ng korte at pinag-aaralan pa rin na umapela o gumawa ng ibang hakbang laban sa kaso. Kinumpirma ng Commission on Elections sa COMELEC na nasa 9 na mga contractors ang kanilang natukoy na nagbigay ng mga campaign contribution sa ilang mga kandidato sa katatapos lang na 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, hindi pa pinal ang kanilang listahan dahil kasalukuyan pa nilang nire-review ang Statements of Contribution and Expenditures o SOCE ng 66 na senatorial candidates at 155 party list groups na kumandidato noong May 12 elections. Kung sakaling nakumpleto na nila ang nasabing listahan, ay agad nila itong isusumite sa DPWH upang malaman kung may natanggap ang mga contractors na kontrata sa pamahalaan. Pagdidiin ng COMELEC na ang pagbibigay ng donasyon ng mga kontratista sa mga kandidato sa halalan ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng Section 95C ng Omnibus Election Code. At kung sino man ang mapapatunayang guilty sa paglabag dito ay maaaring maharap sa kaukulang parusa. 29,677 sa 42,036 barangay sa bansa ay opisyal nang idineklarang drug cleared mula nang magsimula ang Administrasyong Marcos ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa pinakahuling datos ngayong September, 5,815 barangay pa ang kasalukuyang nasa proseso ng paglilinis laban sa ilegal na droga. Batay sa ulat, umabot na sa 88.54 billion pesos ang kabuuang halaga ng mga nakumpiskang droga mula Hulyo 2022 hanggang Setyembre 2025, kabilang na ang mahigit 11,800 kilo ng shabu, 103 kilos ng cocaine at 145,000 ecstasy tablets. Sa mahigit 127,000 na operasyon, 170,500 35 na suspect ang inaresto, kabilang ang 10,631 high-value targets. Bukod dito, 1,621 drug dens at limang shabu laboratory ang tuluyang binuwag na nagpapatunay ng patuloy na agresibong kampanya ng pamahalaan laban sa iligal na droga. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.